Good afternoon mga kalaki, alas dos na po ng hapon at nakita nyo naman napakaganda po dito sa aking kinalalagyan ngayon sa beach po ng Dingalan, Aurora. Hello po mga kalaki at ang lilinaw po agad ng mga tubig, nakita nyo naman, di ba? Ang sarap mag-swimming mga kalaki. At syempre po mga kalaki, ito na po ang mga four digit lucky numbers ngayon pong alas dos ng hapon. Umpisahan po natin sa Saudi nine two three four, sa Japan seven eight two nine, Italy six two one five, Germany three one three zero, Korea two five three three, Alaska seven one three six, Las Vegas eight two seven seven, Israel nine two four five, Texas one three four nine, China three one three six, Singapore zero two three five, Hong Kong eight two seven four, Dubai nine three nine eight, Malaysia six one two five, Taiwan seven one five five, Thailand three one six one, Philippines seven four nine two, India two one zero five, New Zealand six two nine eight, Australia five one zero six, Mexico two one two two, Canada three one three zero at Greece one two seven seven. Ayan po mga kalaki ang mga four digit lucky numbers natin ngayong alas dos ng hapon. Nakita nyo, tayaan nyo na po yan, i-rumble nyo ang two digit, three digit, four digit at pwede nyo po yan i-rumble. Ito po tayo mga kalaki, ayan. Ayan po yung daan papunta po yan sa Matawe, sa kung saan ako naka-check-in. At ito po ang mga beach na talagang pwede ka maglakad, mag-swimming.